Magandang umaga mga kaibigan. Today's update video. Tingnan nyo mga kablihin. Ang kapaligiran parang red na red. Hmm. Hmm. Dahil ang langit ngayon red na red. Dahil dito din red na red ang kapaligiran. Hmm. Mayroong mga red sa langit. Baka banta yung banta yun sa pag-uulan. Hmm. Hindi ako tingnan nyo. Red na red mga kaibigan. Red ang kapaligiran natin ngayon. Red na red talaga mga kaibigan. Oh, oh. Doon saging na diyan, kinuha na ng may-ari. At dalawa na lang ang natira. At ito, ito ang buko natin update. Kaunti na lang ang bunga. Hmm. Red na red talaga ang, lang, ang kapaligiran ngayon. Hmm. Hmm. Hmm, tingnan nyo mga kaibigan, oh, red na red, wala akong, hindi ko yan in-edit. Original yan. Hmm. Original yan mga kaibigan. Oh. Hmm. Dahil sa langit siguro ito. Baka mag mag-ulan, mag-ulan ngayon. Kaya red na red ang kapaligiran natin ngayon. Hmm. Red na red talaga mga kaibigan. Hmm. At tingnan nyo lang at hanggang dito na lang aking salamat. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat talaga mga kaibigan. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye bye po.